Huwag kalimutan ang mahahalagang kasaysayan, ating balikan dito lang sa C F O Today. Maayong adlaw mga ka-C F O Today! Sama-sama tayong matuto ng kasaysayan, sumagap ng tips at ideas para sa susunod na travel destination at mabusog sa masasarap na delicacies mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ako po ang inyong Ate N Z mula sa Kapisanang Kadiwa. Ngayong Martes ng hapon, sa Timog Katagalugan ng ating ruta, bibisitahin natin ang Indang sa Cavite na punong-puno rin ng mahahalagang pangyayari sa kasaysayan. Alamin din natin kung ano ang mga dinarayong lugar at activities doon at sa iba pang parte ng Cavite. Hello po sa mga ka-C F O Today natin na Caviteño! Sabi ng iba, past is past. Huwag nang balikan yan. Pero, alam niyo ba na pagdating naman sa history, napaka-interesting na pag-aralan ng mga bagay na ito? Ayon sa mga eksperto, may apat na dahilan kung bakit masayang pag-aralan ng kasaysayan. Una, dahil sa kasaysayan ay mas nabibigyan tayo ng pagkakaunawa sa kasalukuyan. Pangalawa, history builds empathy dahil sa pagkaalam sa naging buhay at pinagdaanan ng mga naunang henerasyon. Pangatlo, history can be intensely personal. Pwede tayong magkaroon ng kaunawaan sa sarili nating paligid ngayon, sa mga bayan o lungsod na kinalakihan natin at iba pa. Panghuli ay para daw itong pagkumpleto sa puzzle. Ito ay dahil sa kahalagahan ng facts o detalye para malaman ang katotohanan sa likod ng mga pangyayari sa nakaraan. And with that, halina't balikan natin ang bahagi ng kasaysayan ng Cavite kasama ang mga ka-C F O Today natin sa CaviteSouth, sa lugar kung saan mapapasabi ka ng I'm here today!
Hello po mga ka-Interest Today! Excited na rin ba kayo? Kami rin dito sa Cavite South ay sobrang excited to share with you the rich historical background of Indang Cavite. Tara na at alamin ang mga pangyayari one hundred twenty-seven years ago. Samahan niyo kaming magbalik tanaw sa kasaysayan ng Indang Cavite. Oh, handa na ba ang mga ka-Interest Today natin, Ate Jaya?
Ready na! Excited na ako matuto at ibahagi sa ating mga ka-Interest Today ang mga kwento ng kabayanihan dito sa Indang, Cavite.
Great! Tara na! Let's start with a bit of historical background, Ate Jaya, tungkol sa Indang. Ang Indang ay hango sa salitang inrang, isang karaniwang puno na tumutubo dito. Bahagi ito ng bayan ng Silang sa loob ng seventy years. Ngunit dahil sa kalapitan nito sa kabayanan at ang hirap ng mga tao sa pakikipagtransaksyon, humiling sila na mahiwalay ang munisipalidad mula sa Silang at ito ay pinagbigyan noong sixteen fifty-five.
O kaya pala, Ate Michelle, ang tagal ko na sa Cavite pero ngayon ko lang yan nalaman. Pero Ate Michelle, meron akong ipapakita sa'yo.
Mm-hmm.
Tara, may pupuntahan tayo.
Tingnan niyo mga ka-Interest Today, dito sa Limbon Indang makikita ang Bonifacio Shrine. Si Andres Bonifacio ang ama ng Rebolusyong Pilipino. Alam niyo ba na dito siya inaresto sa Limbon Indang at ikinulong kasama ang kanyang asawang si Gregorio de Jesus at kapatid niyang si Procopio bago sila dinala sa paglilitis sa Naic, Cavite?
Tama, Ate Jaya. Speaking of Andres Bonifacio, isa sa key figures ng Indang noong himagsikan si Don Severino de las Alas. Tara, lipat tayo sa lumang munisipyo ng Indang, ikukwento ko sa inyo. At ayun na nga, Ate Jaya, alam mo ba na si Don Severino de las Alas ay isang prominenteng leader at taga-suporta ng rebolusyon? Siya ay kilalang abogado na malaki ang naitulong sa mga Katipunero, lalo na sa logistical support.
Si Don Severino ay isang matalik na kaibigan at taga-suporta ni Emilio Aguinaldo. Sa pagsiklab ng rebolusyon, sumali siya sa Katipunan at ginamit ang pangalang Di Kilala. Ginamit niya ang kanyang impluwensya at mga resources upang magbigay ng armas sa mga rebolusyonario. Isa sa mga notable na lugar dito sa Indang ay ang kanyang tahanan na naging safe havens ng mga Katipunero. Dito naganap ang maraming secret meetings at strategic planning sessions.
Isa sa mga key events ay ang paglahok ng Indang sa Battle of Alapan noong May twenty-eight, eighteen ninety-eight. Bagaman ang labanang ito ay naganap sa Imus, maraming rebolusyonaryong mula sa Indang sa pamumuno ng lokal na mga lider at suporta ni Don Severino ang nagkaroon ng mahalagang papel sa kasaysayan. Ang labanang ito ay nagmarka ng isa sa mga unang tagumpay ng mga Pilipino laban sa mga Kastila.
Alam mo ba, Ate Jaya, na ang bayang ito ay nagsilbing logistical hub at recruitment center? Maraming katipunero mula rito ang sumali sa mga labanan sa iba't ibang bahagi ng Cavite, kasama na ang mga significant battles sa Imus, Binakayan at Tejeros.
Pero naaalala mo ba ang Tejeros Convention? Alam ko isa din sa significant figures doon sa convention na yon, si Don Severino de las Alas.
Tama ka riyan, Ate Jaya. In fact, sa Tejeros Convention noong nineteen eighty-seven, nagkaroon ng mainitang pagtatalo sa pagitan nina Don Severino de las Alas at Andres Bonifacio. Si Bonifacio bilang supremo ng Katipunan, nagduda sa legalidad ng convention at nagprotesta sa resulta ng eleksyon. Inanunsyo niya ang pagsasawalang bisa ng nasabing eleksyon. Sa kabilang banda, si de las Alas ay sumuporta sa legalidad ng convention at tumaliwas sa pagtanggal ni Bonifacio. Ang pagtatalo na ito ay nagdulot ng tensyon at nagresulta ng pagkakawatak-watak ng liderato ng Katipunan.
Oh, that's interesting. Ano pa ang mga legacy ni Don Severino at ng Bayan ng Indang pagkatapos ng Himagsikan?
Okay. Uh, for more information, pagkatapos ng himagsikan, patuloy na naglingkod si Don Severino sa kanyang komunidad.
Okay.
Itinatag niya ang Colegio de la Sagrada Familia na sa huli ay naging kilala bilang Cavite State University Don Severino Agricultural College. Ang institusyong ito ay patuloy na nagbibigay edukasyon at naglilingkod sa kabataan ng Indang at mga kalapit na bayan.
O kaya pala familiar. Ang laking impact pala talaga ng legacy ni Don Severino at ng bayan ng Indang.
Mm-hmm.
Hindi lang sa kasaysayan, pero kundi na rin sa edukasyon.
So much for that, Ate Jaya. Alam mo, gutom na ako eh. Alam mo, bilang Caviteña, tiyak naman akong marami kang alam na pagkain dito. Libre mo naman kami, Ate Jaya.
Ako, napasubo pa nga ako. O sige, o mga ka-Interest Today, bubusugin naman namin kayo sa masasarap na mga pagkain dito sa Indang, Cavite. Tara!
Mukhang natatanaw ko na, Ate Jaya. Mukhang masarap yan ah. Mukhang kalamay yan ah.
Tama, Ate Michelle. For starter, ililibre kita ng kalamay buna. Isa sa mga kakaibang kakanin dito sa bayan ng Indang. And fun fact lang ate, dalawang uri ng kalamay dito sa Indang. Malambot at makunat. Pero no worries, parehas namang matamis.
Ayos pala, nakakatuwa naman. Pero ate, mas nakakatuwa yan kung matitikman natin, di ba, mga ka-Interest Today?
Ate, pabili nga po ng kalamay buna.
Ah, sige, one hundred isang box.
Ayan, isang box po.
Yan, may dagdag na yang isa, ha.
Yun.
Mm.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat.
Ate, kayo po ba ang gumagawa nito?
Oo.
Ah, simula po kailan kayo nagtitinda ng kalamay buna?
Siguro magdadalawampung taon na ako nagtitinda ng kalamay dito.
Ay, matagal na po pala.
Doon pa kami dati sa shade, wala kaming puwesto. Mm.
Kailan niyo po ito ginawa?
Kahapon.
Kaha.
Tapos ngayon nagtitinda. Mm. Para laging bago ang kalamay, ganun.
Anong oras po kayo nagpupunta dito para magtinda?
Ah, napunta ako dito alas singko ng madaling <laughs> araw para makapwesto na maganda-ganda, oh, siyempre.
Masarap ba ito, ate?
Masarap, tikman mo, ayan, oh.
Wow! Sige po.
Pwedeng tikman, oh.
Titikman po namin, ate.
Oo, tikman mo.
Sige. Mukhang masarap talaga to, ate, ah.
Oh, pagkagat mo, napakasarap.
Makakalimutan ko pa yung pangalan.
Oo.
Uy, masarap nga, ate, ah.
<chuckles>
Kaya pala sikat to sa Indang.
Oo, dinadayo sa abroad.
Mm.
Mm.
Sarap, Ate Jaya.
Kaya dinadayo rito.
Siyempre, ate, hindi pwedeng kakain lang tayo. Kailangan natin ng mainit-init na panulak. Nagkakape ka ba, ate?
Aba, mukhang prepared na prepared ka, Ate Jaya. Siyempre naman, mahilig ako sa kape.
<laughs> Ate, you came to the right person talaga. Gigisingin naman namin kayo sa kape na hindi lang basta-basta tinitimpla. Eh, pinag-aaralan pa dito sa bayan ng Indang.
Ate Jaya, it's really sounds interesting. Saan mo ba kami dadalhin?
Welcome to the National Coffee Research and Extension Center housed in the beautiful campus of Cavite State University. Oh, English yun ah! Dito, ang mga university-based scientists ay patuloy na nananaliksik kung paano natin mamamass propagate ang kape through somatic embryogenesis. Alam niyo bang may grado rin ng kape? Yes, you heard it right. May grado din ng kape dito sa Indang.
Oh, mga ka-Interest Today, alam namin sobrang excited na kayo, kaya sit back, enjoy, and relax. Enjoy your cup of coffee while we spill the coffee bean of Indang Cavite.
Wow, pun intended! Spill na natin ang beans, Ate Michelle!
Ate Jaya, alam mo, parang malalim-lalim na usapan to, kaya pag-usapan natin to over a cup of coffee.
So, paano nga ba ginagraduhan ng kape?
Actually, sa paggagrado ng kape, unang sinusuri at sinasaliksik ang mga butil based sa iba't ibang katangian nito tulad ng laki, kulay, hugis at kalidad. Sa paggagrado ng kape, maaaring hati-hatiin ito sa iba't ibang antas tulad ng specialty grade, premium grade at commercial grade. Ang mga butil na may pinakamahusay na hugis, kulay at kalidad ay maaaring ituring na specialty grade. Samantalang ang mga butil na may mga bahagyang imperpektong hugis o kulay ay maaaring maging premium grade. Ang mga butil na may mga hindi kagandahang kalidad tulad ng mga hindi pantay na hugis o kulay ay maaaring ituring na commercial grade.
Gusto ko talagang mag-focus sa sinasabi mo, ate, kaso ang bango ng amoy ng kape.
<laughs> Alam ko, Ateng. Kanina mo pa gustong tikman ang mga kakaibang kape dito sa Indang. Kayo din ba mga ka-interest today? Tara, kape!
This place is truly rich in history and interesting facts. Mula sa pagkaing nakakabusog hanggang sa katapangang nakaka-inspire. Talagang hindi ko malilimutan ang adventure natin dito sa Indang, mga ka-Interest Today. Sana kayo din. Sa mga ka-C F O Interest Today natin dyan, ito po ang schedule ng mga oras ng pagsamba sa lokal ng Indang. Every Wednesday seven P M, Thursday five thirty A M English Worship Service at eight P M, Saturday six P M, and lastly six A M English Worship Service at ten A M.
O sana natuto po ang ating mga ka-Interest Today at sana po ay lalo ninyong nakilala ang Cavite at ang kasaysayan ng ating bansa. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa programa. Muli, ako po si Michelle Miranda.
Samahan niyo po kami na tuklasin ang susunod na kasaysayan sa C F O Today. Until next time, maraming salamat po!
Until next time, maraming salamat po!
Thank you very much po sa mga ka-C F O Today natin sa CaviteSouth. Marami po kaming nalaman mula sa interesting stories na ibinahagi ninyo sa amin. Kayo mga ka-C F O Today, did you learn something new today? I-comment nyo na yan sa ating live chat at comment section. Huwag din kalimutang i-share ang ating episode. Siya nga pala, binabati natin sina Tita Ellen, hello po sa inyo. Muli, ako po ang inyong Ate N Z. Magkita-kita tayo ulit sa paborito ninyong Tuesday afternoon habit. This is C F O Interest Today! <laughs>